Ayan, sinundo ako ng friend ko. Nag-ikot-ikot kami ngayon dito dahil bago ang kanyang car. Ayan, inikot niya ako ngayon dito. Ay, ikot nga tayo dyan, oh. Hello!
Hello, guys!
Nandito kami ngayon sa MOA.
300 meters.
Ang ganda iconic.
Turn right on 1
Dito kami ngayon sa MOA. Nag-ikot lang kami pero uwi na kami. Ayoko pa ang Jimspares. Kakain tayo dito. Ayoko dito. Jimspares. Hi, Mare. Thank you. Ano, masarap?
Yeah.
Masarap daw. Kakainin na natin. Naglagay ako ng hot sauce.
Shit. Sarap.
Ito ang dinayo namin dito. Galing ng Parañaque.
Dapat na ganito na lang tayo eh.